Ito ang pinakabago for pre-order pa lang.
Ha?
For pre-order pa lang.
Ay, new. Ay, new pala. Nori, nangapat na.
Kahit yung pinopokpok mo ng pinopokpok.
Lahat naman po yung kay Honor.
Pwede ko bang i-try?
Ah, sige.
Try mo.
Hindi, hindi ah. Paano mo nga siya matetesting kung hindi mo siya tinatara-try?
Pero bata ko eh.
Ganon, yung talagang may pako pa na ganon-ganon, di ba?
Hindi, yung Sinasabi nilang gano'n, yung hindi mo sinasadya na mahulog, hindi yung sasadyain mo.
Para ano?
Hindi yung
Pare ba,
Halimbawa, eh, ano siya, hindi yung Subukan mo na, ano.
Yes po. Hindi yung hindi totally Talaga na yung
Siyempre, yung lakas mo, eh, ano.
Oo.
Pati din sa ano, pwede po sa ano, sa water resistant, no?
Yes po, IP66 na po yan. First day po ng release. Pero pag 29 na kayo pupunta, sir, itong dalawa na. Ito, sir, original to, sir.
Design ko kani Jeremy, ta.
599 din siya, sir.
Ito naman yung fan, eh, para sa mga maarte rin eh.
<laughs> Tapos ito, sir, worth 499.
Ito yung maski ipopoppo mo ga.
Ipakita ko sa'yo yung Honor earbud clip. Meron akong sample.
Pamusa no 28 dang iweng eh.
Ne?
Pamusa no 28. <laughs> Oh, ba? Ama pa sa talabi ni Jeremy. Sige na, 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 ipopoppo tangore, oh.
Nga aming kuwan kunwari.
Oy, tapeno makasalud. Tapeno masingang nu talaga. Ako, kuya yan, natural las ko yari, ira ta customer, ah.
Yan yung earbuds.
Ah,
Tapos, ganito.